Aunya oh, niya pala ni Udto. Ah, oh, isda. Ako oh, niya na lang ni. Ako niya na lang sa't kumagkuhag kamunggay la. Ako pa man din ni Udto, Na, na. Wala. nang? Wala lagi, Pipsi. Suko si Angkol kaysa iyo pa. Kita asaref ref, kita asa ref. Gihurot ni Angkol. Tanawa. nakul ka o nakol. Gihurot ni Tubig lang. O, diba? Diba, wala? Tubig na lang. Tubig, lang. Tubig, lang. Tubig na lang? Tub Tuba. Tuba? Uy, wak mami tuba diri. Tubig, tuba ba? Ha? Huh? Uy, tuba dire, kaya di may manginom mong tuba. tuba. Tubig, tuba. Patay, ato ni Papriso la inom ug tuba. Inom ka tuba? Tubig man lang, tuba, tuba. suka. Taka, suka lang. Nami suka. Suka. Okay, kaon. Sao mong angkol. Kaon na

Kulang lang 'to.